Alauna ng madaling araw nang pumorma ang Parañaque PNP sa labas ng bahay na ito sa Santa Isabel Street sa Barangay San Isidro. Ito raw kasi ang bahay ni Police Senior Inspector Mujalni Dugasan na inireklamo ng panggagahasa ng isang menor de edad kagabi. Inabot na ng umaga ang mga pulis pero walang lumabas na sospek. Di nila ito pwedeng pasukin sa bahay dahil wala silang arrest warrant. Alas 8:30 kagabi nang dumulog sa presinto ang 15 anyos na biktima. Kwento niya, naghihintay siya ng masasakyan sa harap ng presinto sa Barangay La Huerta nang lapitan siya ni Dugasan na PCP commander doon. Nakumbinsi raw ang biktima na sumakay sa Toyota Innova ni Dugasan para ihatid na lang sa bahay.
First time po lang namin, tayo po sa biktima.
Pero imbis na iuwi, dinala umano siya ng pulis sa isang parking lot sa Dr. A. Santos Avenue sa Parañaque. Sa parking lot na ito na hindi kalayuan mula sa Parañaque Police Headquarters, sinasabing pinarada ni Police Senior Inspector Dugasan ang kanyang sasakyan. At dito nga raw naganap ang umano'y panggagahasa sa dalagita. Matapos gahasain, basta na lang daw binaba ang dalagita sa gilid ng kalsada. Nakakuha naman ng kakampi si Dugasan sa mga kasamahan niyang pulis. Di raw nila nakitang may kausap ang kanilang hepe sa labas ng presinto.
Dito kasi ako gumagawa ko ng mga compliance report namin sa Oplan Katok and other documents na kailangan submit sa headquarters. Nandito pa siya eh. Hindi binabasa niya pa lahat ng mga documents.
Bumuo na ng task force para humawak sa manhunt operation laban kay Dugasan. Pero apila ng PNP sa kabaro nila, lumutang na lang kung wala naman talaga itong tinatago. Kung hindi magpakita si Dugasan sa Biyernes ng umaga, sasampahan siya ng kasong rape. Michelle Mediana, News 5.